Isang mapagpalang umaga mga ka-idol. Good morning, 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 good morning. Magandang umaga mga ka-idol. At ito panibagong vlog na naman po tayo. So ayan, at maraming maraming salamat po sa panibagong buhay, panibagong vlog. Ayan, at kagigising lang natin na mga ka-idol at update po tayo sa aking ipinapagawang bahay, no? So ayan, at tara na, mag-intro muna tayo guys, no? So ayan guys, at good morning po. Ito na nga po ang aming ipinapagawang bahay. So punta po tayo dito sa likod guys. Good morning po at happy Sabado, no? Lakad-lakad lang po tayo dito. Malaki na po ang pinagbago at ito nga ay malapit na. Nasa may ano na kami, nasa may second floor. At sa kabila nito ay mayroon ng dingding. So yan guys, kapiraso na lang po yung paibaba na yan. At marahil siguro ngayon ay araw ng Sabado, matatapos na po yung dingdingan ngayon guys, no? At pagkatapos po ng dingdingan na yan, ay marahil siguro ay sa ibaba na po gagawin guys, no? So ayan guys, simula sa second floor hanggang third floor. Ang third floor po ay mayroon ng dingding. Isusunod na po ito mamaya yung second floor na dingdingan. So ito guys, yung mga dito ay pipinisin pa ito at kikinisin. Ayan. At panibagong araw po tayo guys. At running to ano na tayo ngayon guys, no? Running to 3 weeks na ang gawaan ng aking bahay na to at mga nakatayo na nga lahat. At yun nga ay pipinisin na lamang, no? Ayan guys, yung poste na yan at bubuhusan pa yan guys para sa matibay na pundasyon. So ayan, at pasok tayo. So ayan, at tuloy-tuloy lang po tayo guys sa pag-vlog. At ako nga ito ay parang tinatamad na, pero patuloy pa rin kasi nga yung aking mga views ay paunti-unti lamang ang pumapasok. Pero okay lang guys. So ito yung ano guys, dati-rating binabaha at ngayon ay hindi na po baha dahil tinambakan namin po ito guys ng isang dump truck ang aming itinambak dito. So ito po yung aking aso guys na shorty. Pakita ko sa iyo ang aking kaibigan na si Whitey. Whitey! Good morning, good morning, good morning, Whitey. So ito po yung napakabait na aking aso guys. Pagka ito ay nadudumi at naiihi ay ito ay nag-iingay. Whitey!
Ayan guys, si Whitey na napakaswerte sa aming buhay kasi ito ay medyo matanda na guys, no? Ayan, at tingnan nyo naman guys, at ito ay bantay sa pag ako ay natutulog na dito sa second floor. So ayan nga po guys, at dako tayo dito sa ilalim ng aking bahay. Marami pang gagawin guys, pero ito ay naka-ready na, no? So ito po yung ginawang hagdan na marahil siguro ay gagawing andamyo. So andamyo guys, ano ba yung andamyo? Yung gagawing tulay patungo sa second floor. Ayan nga po. Good morning, good morning, good morning. Ayan nga po at huwag po tayong tatamarin guys. Sipag lang po ang ating kailangan kahit na paunti-unti lamang po ang mga views na pumupunta po sa ating YouTube channel, no? Kasi hindi pa naman po tayo sikat. So akyat po tayo guys sa taas at upang ipakita sa inyo kung ano na ba ang pinagbago ng kanilang ginagawa dito. So ayan, at malapit na nga po guys. Ayan, at magmula dito guys ay may hagdanan kahoy. Isang baitang 1, 2, 3, 4. Ayan, at bago tayo makarating sa taas ay mayroong hagdanan, no? Ayan, at medyo mataas nga guys ang ginawa dito magmula sa ilalim na aking tinatapakan ay 10 feet po yata ang taas. Ayan, 10 feet or 9 feet ito guys, no? At magmula doon sa second floor, punta naman natin kung ilan ba ang taas ng ginawa nilang bahay. Bali, standard ito guys na gawa, no? Standard. Whitey! Arrrr! Arrrr! Ayun nga guys si Whitey, no? At matanda nating alaga yan. At simula pa noon ay nandyan na yan. Umuwi lang yan dito guys sa amin. At dito kasi guys sa Valenzuela ay pagka hindi mo tinali yung aso mo, pagka nakalabas, pag nasilo ay tutubusin mo yan guys, no? Naka isang tubos na yata guys yan or dalawa, hindi ko na matandaan kasi matagal na po yan sa amin si Whitey. Ayan. So ayan, at akyat tayo guys sa taas. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Sa mga kaidol ko, ayan, at mega mega love shout out po sa inyo, no? Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Thank you, thank you very much po sa lahat ng pumupunta sa aking YouTube channel. Ayan, at mabuhay po kayo guys. Ayan, at maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga nakakalimot ay marahil siguro ay busy lang sila. Hayaan lang po natin sila guys, no? Ayan, at tuloy-tuloy lang po tayo sa hamon ng buhay. So akyat po tayo. Ayan. Ayan. Magmula sa first floor. Ayan, first floor, first floor guys. Ayan, at nabubulol tayo. So, ayan.
<coughs> At pagkatapos nito guys, at tayo ay mamamasada na naman. Ayan. So nandito tayo guys sa second floor. Ito na nga at may sahig na, no. Anong nakaraan, pinakita ko sa inyo ay wala pa nga sahig. Ayan po, may sahig na. Wow. Ayan, at may hagdanan na kahoy. At ang gagawin dito guys ay meron na tayong mga materialis na gagawin hagdan na papuntang third floor. Nandito guys, ang mga materialis na yan. At mayroon pa doon sa labas, no. So ayan, malawak naman guys, no? So ayan po ang mga dingding na yero. Oh. At ito nga ay so ayan guys, at oras nga po natin ay alas 7 na naman guys, no. Ayan, at nagpapasalamat nga po ako guys sa Panginoon at dinugtungan na naman ng ating buhay, yung ating pagtulog sa gabi at paggising sa umaga. At ito ay nagising tayo ay malaking bagay na guys, dugtong ng ating buhay, no. Thank you, thank you very much kay Lord. Ayan, maraming maraming salamat po Lord, no. So ayan, at ipakita ko sa inyo ang aking terrace dito guys, no. Magulong magulo pa guys, at ito nga ay hindi pa naaayos kasi hindi pa tapos ang aming bahay guys, no. So ito, nandito tayo ngayon sa pinaka second floor at ito yung aming terrace guys, no. Mga kahoy na mga pinag-abaklasan ay nandito pa. Ayan. So yan po yung ano, no, kahabaan ng G. Lazaro guys. At ayun si Manong Tung na aking kasamang tricycle driver. Ayan, at siya po ay namamasada na guys, no. Happy morning, happy morning at happy Sabado. So ito po guys, marami pang kailangan dito. Pero siguro guys, huli na lang ito kasi medyo ano na ang ating budget dito. At ito nga ay napakaluwag ng aming bahay kasi kami ay tatatlo lamang guys, no. Tatatlo lamang dito na titira. So akyat naman tayo guys sa pinaka third floor. Ayan, nandito yung ating third floor. Medyo maganda na rin at ayos na. May dingding na ito guys, no. Akyat tayo guys, no. Ito.
Ayan. Medyo mataas din guys, mga nasa ano ito, 9 feet siguro or 8 feet, no? Magmula dito sa ibaba sa second floor, ito yung third floor. Akyat tayo. Ayan. Ingat Dong Vlog sa pag-akyat, no? Ayan. Oh. Ayan. Ayan. Oh. So ayan at nandito na tayo guys ngayon sa third floor. At medyo hiningal ako guys kasi may kasamang lakas ang pag-akyat natin dito. Ayan. Ayan. So ayan. At marami pang mga pinag-atabasan, putol-putol na mga tubular. Ayan. At ito ay saka na lang malilinis pagka ayos na talaga, no? So pakita ko sa inyo guys yung ganda ng view dito sa taas, oh. At ito nga ay G. Lazaro, kahaba ng G. Lazaro, MacArthur Highway. Ayan. Diyan po sa kabila ay Orange Village. Ayan, mula doon guys, no. Dito po ay kainan, Ciudad de Valenzuela. Halina sa Ciudad de Valenzuela guys, no. Ayan. Good morning, good morning. Happy Sabado. Ayan. So, ayan guys, yung Dalandanan High School. Marami nang pumapasok diyan guys kasi umpisa na ng klase. So, di bali sa Monday ay holiday na naman guys, no. Magmula dito guys sa pinakataas, tingnan natin yung ibaba. So ito guys, oh. Ayan. Yan yung taas ng magmula dito sa pinaka third floor. So hindi pa po yan natatambakan yung kalsada na yan patungo nga looban sa may Catalina. Pag natambakan po yan guys ay medyo mababa na. Pero sobra pong taas. So dito, hindi po tayo naglagay ng bintana dito guys, no. Ayan. At saradong sarado. Magkabilang ano lang guys ang nilagyan, dalawang bintana dito, saka dito. Ayan.
Lakasan lang ng loob guys. At ito nga ay pagka may co-op ka, madali kang makakapagawa ng bahay kung maganda kang magbayad sa pinagkakautangan, ika nga guys, no? At wala naman po tayong ipon. May ipon tayo kunti lang at yun ay nadamay na dito sa pagpapagawa ng bahay guys, no? Ayan. Good morning, good morning. Happy Sabado. Ayan. So paano guys, tayo ay bababa na magmula dito sa third floor, baba tayo papuntang second floor hanggang sa ibaba, hanggang sa labas, no? So ayan nga po at thank you, thank you very much sa aking mga viewers dyan, sa aking mga silent subscriber. Thank you, thank you very much. So nasaan na nga ba guys ang ating mga subscriber at hindi nagko-comment sa aking mga video, no? Mga tulog na subscriber, mega mega love shout out po sa inyo. Kung kayo po ay nanonood, maaari lamang po kayong mag-comment para aking malaman guys, no? Kasi meron na tayo guys na ano, 6,000 subscriber at may bonus pa, no? Ayan. At running to 7K na po tayo. Salamat po. Ayan. So, aking nga pala guys, i-congrats again ang aking kaibigan na si Ma'am Rosemary Arroyo na siya po ay monetize channel na rin, no? Salamat po sa inyong suporta. Ma'am Jocelyn Arroyo, mega mega love shout out din po. Ayan. At maraming maraming salamat sa pagtambay sa live ni Apidong TV Vlog. Thank you, thank you very much po. So, baba na po tayo guys. Ayan. Baba na tayo dito, no? Ayan. Ingat to vlog, no? Medyo mataas ang ating bababaan. Ang style ng pagbaba guys ay medyo hindi natin ano siya, hindi natin siya bibigatan yung ating katawan. Medyo alalay lang. Ayan. Medyo alalay lang para ano guys, no? Ayan. Talagang mataas guys. Ayan. Dito na tayo ngayon sa second floor. So ito baka mamaya guys ay magadingdingan. Update ko kayo sa aking susunod na vlog. So paano guys, hanggang dito na lang po ang vlog na to. At medyo mahaba na. Sa mga nanonood ng aking video guys, please pakitapos naman ang ads, no? Ayan, at para naman tayo ay kumita. Maraming maraming salamat po at bye-bye na po. Ayan, at mabuhay po tayong lahat. Thank you, thank you very much po.